Alam mo idol, kung ano yung pinakamabentang negosyo sa panahon ngayon? Negosyong pagkain. Patok na patok ang isang negosyong pagkain kahit saan lugar. At uh, ang labanan sa negosyong pagkain, pasarapan, at yung papatok sa masa, yung value meal o kaya ng bulsa. Alam nyo ba na ang bilihin sa panahon ngayon napakamamahal? Paano kaya nagagawa nilang masarap na yung pagkain, mura pa? Kahit saan lugar, usong-uso ang street food. Nanonood nga ako ngayon kaya nakapag-vlog ako. Isang vlogger na nakagrupo ng Soward Family. Uh, Soward Family, uh, lagi ko pinapanood to. Mag-asawa silang na member na Soward Family, para silang vlogger. Small YouTuber. Umuwi sila ng Mindanao. Tapos, uh, taga Mindanao kasi yung lalaki. Taga Batangas, taga Nasugbu yung babae. Sumunod yung babae sa asawa niya at uh, nag, nagagawa sila ng mga vlog. Isa na sa ginawa, ginawa nila ng vlog yung date nila sa Dipolog. Grabe yung ano, yung lugar. Ang daming tao. Napaka ano, napaka um, patok talaga ng street food na to. Ang dami nung in-order nilang barbecue. Naalala ko lang, kahit saan lugar, patok na patok talaga ang street food. Ikaw ba, partner? Madalas ka bang kumain sa street food? Ano yung mga pinipili mong pagkain? Siyempre, pupusta ako yung masarap. Kapag ka ang isang pagkain hindi masarap, sigurado magsasara yung may-ari ng tindahan. Basta ang labanan ngayon, mura na, masarap pa.
Magtataka ka ba kung bakit maraming mga tao ang may sakit? Kasi ang labanan niya, pasarapan. Hindi pagandahan ng nutrition, palak-, palakasan ng nutrition. Kasi alam mo, kapag ka nutrition ang pag-uusapan, hindi siya mabebenta. Unang-una, hindi siya kasing sarap na mga flavored, may mga flavor na pagkain. Aminin man natin at hindi, marami sa mga kapwa natin na mas gusto pa kumain ng street food kaysa sa lutong bahay na gulay at, ah, mga isda na, mm, natural ang pagkakagawa. Ngayon, magtataka ka pa ba kung bakit ang daming sakit ang dumadapo sa atin? Bakit ang daming hospital na nagsusulputan? Bakit ang daming mga doktor, ang mga nag-, ang mga graduate na kabataan? Bakit in demand na in demand sa iba, ibang sulok ng mundo ang mga medical practitioner? Eto na. Yan na. Ito yung resulta ng pag-unlad ng mundo. Ito yung resulta ng maraming kaalaman, katalinuhan ng tao. Ang pagbilis ng buhay ng bawat isa. Yun ang hindi natin naiisip. Masata-, masaya tayo kapag ginagawa natin ang mga bagay na to, pupunta sa street fu-, pupunta sa mga lugar na may street food, gigimik tayo doon, kakain tayo doon, iinom tayo doon, magpupuyat tayo doon. Kasi ibang-iba talaga yung, um, kasiyahan. Ano? Alam mo, isa sa mga nakita ko na dahilan kung bakit nagkakasakit, dahil lang kasiyahan.
Gagawin natin sa sobrang pagod sa opisina. Pagdating ng, di ba nauso yung Sabado night? Sabado night, may gimmick ang barkada. Mga ganon. Kaya nauso yun eh. Kasi sa Sabado night, ito yung ano, ito yung regalo natin, ano, sa ating katawan, sa ating sarili. Magre-relax tayo. Yun ang alam natin. Salitang relax, pero hindi natin alam yung meaning ng relax. Ano? Ang alam natin kapag ka-relax, kasiyahan. Parang mali. Parang hindi dapat kasiyahan ang meaning na relax. Ang meaning ng relax, kaginhawaan ng katawan, ng isipan. Kasi paano mo masasabing relax yung isang uh, bagay na ginawa mo? Kung nagpuyat ka, kung inabuso mo ang iyong kalusugan. Relax pa bang matatawag yon, mga idol? Parang sa panahon ngayon, di ko alam ha. Ang tatalino naman natin pero maraming bagay na hindi natin ginagamitan ng common sense. Parang nagiging bobo tayo. Sa salitang relax pa nga lang, hindi na natin alam eh. Tapos magtataka ka, Diyos ko, Lord, bakit ko dinadanas ito? Bakit ako? Masipag <laughs> naman ako, mabait naman ako. Ano ba, ano ba mga sinasabi? Hindi naman ako mabisyo. Alam mo ba na hindi lang sa bisyo nakukuha ang sakit? Ano? Minsan dahil sa katakawan din. Dahil sa pag-abuso sa sariling katawan natin, inabuso natin ang ating kalakasan. Ito, ginawa ko lang yung vlog mga idol kasi nakita ko yung ano, hindi naman ano, okay lang naman yung gano'n na mag-relax, mag-relax daw tayo. Ano, okay lang daw yung gano'n pag alam mo, naging relax lang doon yung isipan natin kasi masaya, may lumalabas tayong happy hormone. Pero isang parte lang yon sa pamumuhay natin. Dapat almost mas marami yung relaxation ng ating kalusugan kaysa dun sa uh, bad effect ano, para sa ating katawan. Sana isipin natin mabuti yung mga ginagawa natin. Ako, bakit ko nasasabi to? Kasi nakulbit na ako ng Panginoon eh. Naranasan ko na yung hirap. Siguro kung hindi ko naranasan yung hirap, baka hindi ko din alam ang mga pinagsasabi kong ito. Nalaman ko lang ito Kasi gusto kong i-correct yung buhay ko. Alam nyo ba, tulad na sinasabi ko sa mga vlog na nakaraan, hindi lang buhay ko yung kinokorek ko. Gusto kong ipamana sa aking mga anak yung magandang kalusugan, yung tamang uh, pag-aalaga sa kalusugan. Kasi aanhin ng mga bata yung edukasyon, yung magandang hanap buhay, magandang trabaho sa una. Ba't sa una? Kasi pag nagkasakit sila, iiwat iiwan din nila yung trabaho nila. Kailangan kasama, package deal yan eh. Magandang kalusugan at magandang, kinab- magandang tinapos para sa magandang kinabukasan. Para yung pangarap nila, matupad nila. Tayo na nagkasakit na, wala, mag-aalaga na lang tayo ng ating katawan. Kasi once na ibinalik mo yung mga dahilan kung ba't ka nagkasakit, babalik ulit sa sakit na naranasan mo. Sabi ko nga doon sa isang vlog, walang forever sa, kal- sa kagalingan. Pwedeng bumalik. Ngayon, okay ka. Pero kapag ka nalimutan mo na naman, nasiyahan ka na naman sa magandang uh, pangangatawan mo, sa magandang kalusugan mo, lahat ginagawa mo na naman, hindi magtatagal. Andyan na naman yung problema mo. Uulit at uulit muli yan. Paano mga kaibigan? Isang paalala lang naman itong hatid ni Kuya Arvin sa inyo. Sana huwag kang makalimot. Sana lagi mong inaalala na may hangganan ang kalakasan ng katawan. Sana lagi tayong good health. Bye-bye at magandang araw sa ating lahat.